Magandang umaga mga kaibigan at welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, ang topic natin, paano magpakain ng forage sa ating mga alagang sisiw. Paano sila pakainin for the first time. Kasi marami nagtatanong ba't daw ayaw kainin ng kanilang mga alagang sisiw o manok. So meron tayo dito nung ating mga forage galing sa palengke. So may repolyo, halo-halo na to. Ito yung tinatawag na scrap mga kaibigan. So mabibili nyo to ng murang halaga lang, sa mga 20 pesos isang buong ganito na. Ang kailangan nyo lang gawin doon, pumunta kayo ng maaga. So mga 6 AM to 7 AM, kailangan nasa palengke na kayo. So ganito yung ating forage for today. Hihiwain lang natin to ng maliliit. Kung sa sisiw nyo to ipapakain mga kaibigan, kailangan yung hiwa nyo sobrang nipis para malunok nila.
A few moments later.
Mga kaibigan, ganito yung hiwa, dapat maliliit na kayang-kayang lunukin ng ating mga sisiw. So may nahiwa na kami dito kanina, ayan. Kaya halo ko na lang to. So ganito yung kakalabasan niya mga kaibigan. So maliliit na to. Ngayon ang gagawin ko naman dito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko hahaluan ng ating mga feeds. Tapos lalagyan ko rin ng molasses o kaya ng probiotics para maganda ang intake nila sa kanilang katawan. Ayan mga kaibigan, naihanda ko na yung ating mga gulay. So meron tayong tatlong container dito. Ayan. Ito para doon sa ating mga 6 weeks old na mga sisiw. Ito naman yung sa ating mga 2 months old.
At ito yung sa ating mga breeders at adult. So magkakahiwalay ang mga kaibigan dahil magkakaiba din yung feeds na gagamitin ko. So ito yung ating Integra 2000, Integra 25, at Integra 3000 Plus. Lalagyan natin yung ating mga container. Depende sa edad ng ating mga sisiw. So ito lalagyan ko ng isang buong takal. Tagi isang takal lang. Isang takal din sa ating mga breeders. Isang takal din para sa ating mga sisiw. Lalagyan na natin ng probiotics para healthy yung ating mga alagang manok. So kaunti lang mga kaibigan. Ayan. Depende na sa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyo. Tapos lalagyan natin ng tubig at hahaluin natin mabuti. So mga kaibigan, kapag kalalagay nyo lang yung tubig tsaka probiotics, so matigas pa yung ating mga feeds. So wag nyo munang kagad ibibigay yan, hintayin nyo munang lumambot para humalo dito sa ating gulay at madaling kainin ng ating mga alagang manok. Hayaan nyo lang mabasang mabuti mga kaibigan yung feeds natin para madurog. Ito yung ipapakain ko doon sa mga sisiw. So maliliit yung tadtad ng gulay para madali nilang malunok. Hayaan ko munang mabasa yung feeds mga kaibigan. And then maya maya ibibigay ko na to sa ating mga alagang manok. Ayun mga kaibigan, nandito ako ngayon sa ating brooding area sa ating mga sisiw na 6 weeks old, yung mga galing kay Sir Robin, tsaka yung palaki ko na aking palahi.
Disclaimer lamang po muli, ako po ay hindi eksperto at alam ko mas marami pang magaling na mag-alaga ng manok sa akin. Ito po ay aking sistema at aking ina-apply dito sa aking backyard at sa aking maalagang sisiw at manok. So ito mga kaibigan, bago kayo magpakain ng gulay, for example, ngayon nyo pa lang sila bibigyan first time. So ang gawin nyo, mag-adjust kayo ng feeding time sa umaga. So example, nagpapakain kayo ng 7 or 8 a.m. So wag muna kayo magpapakain ng ganong oras. Magpakain kayo ng mga 10 a.m. o 11 a.m. Katulad ngayon, 10:55 na. So 11 a.m. ako magpapakain. Dahil first time ko lang sila bibigyan ng ating forage. Sa ganong paraan mga kaibigan, gutom yung ating mga manok at sisiw. Kasi kapag pinakain nyo sila doon sa nakasanayan nilang oras, so malaki yung tsansa na hindi nila kainin yung gulay kasi hanapin nila yung feeds. Gutomin nyo sila mga kaibigan para kainin nila yung ibibigay nyong forage. Gulay man yan o kahit anong klase ng forage na ibibigay nyo. So ito na mga kaibigan, nalagyan ko na yung feeder ng ating mga sisiw. So nandyan na sa lupa, ibababa ko na lang sila. So kung nakikita nyo, gutom na gutom na sila oh. Dahil nga wala pa silang kain simula kaninang umaga. So disclaimer lamang po muli mga kaibigan, ang pagpapakain po ng ating forage ay edad 6 weeks old. Yun po ang aking ginagawa. Kasi kapag masyadong bata nyo sila pinakain ng forage natin, so baka hindi pa kayanin ng kanilang digestive system. So dapat nasa month old na sila bago nyo pakainin ng forage.
A few moments later.
Ayan mga kaibigan. So tinesting ko na silang pakainin. Medyo curious pa sila pero kinakain na nila oh. So hindi pa nila nilalapitan masyado. So mamaya yan, kakainin na nila yan. Dahil first time pa lang nila nakita yung ating forage. So kung nahihirapan kayo magpakain mga kaibigan sa unang bigay, so gawin nyo, ipasting nyo sila sa umaga. Sa hapon na lang muna kayo magpakain para siguradong gutom na gutom sila. So gawin nyo yun ng mga 2 to 3 days. So hindi naman po yung makakasama sa ating mga sisiw dahil ibabalik nyo rin naman sa natural na feeding program. So yung mga kaibigan, no, kinakain na nila. Mga kaibigan, nandito naman tayo sa ating mga month olds. Yung 2 months old and up. So bibigyan na natin sila ng ating forage. Kaya medyo naninibago pa sila dahil first time nilang nakita yan. Pero kinakain na nila oh.
Ayan mga kaibigan, kinakain na ng ating mga Rhode Island Red Breeders. Ang kinaganda lang mga kaibigan, kapag nagbibigay tayo ng forage, so nagiging healthy sila at saktuhan lang yung katawan nila. Hindi kagaya kapag purong feeds tayo, so may tsansa na mag-develop yung sapola o fats sa baba ng kanilang puwitan. Kapag nag-develop ng sapola yung mga inahin natin, hihinto sila umitlog o mahirapan silang umitlog. So kaya maganda na bigyan nyo sila ng forage once a day. So ang gagawin ko, every morning, then sa hapon magbibigay na lang ako ng feeds. Ito naman yung ating mga native breeders. So ang lakas nila kumain ng forage mga kaibigan, no? Halos maubos na nila para maging healthy silang lahat. Ito naman yung ating mga breeders na pabo. So ubos na kaagad nila mga kaibigan. Kalalagay ko pa lang yan. So malakas talaga mag-forage yung ating mga pabo o turkey.
1 hour later.
Ayan mga kaibigan, no, gutom na sila dahil naubos nila yung ating forage mga kaibigan. So kulang pa. So gutom na naman sila, oh, nanghihingi na naman sila ng makakain. So nakita nyo po mga kaibigan, napakain ko sila kahit first time nilang kumain ng forage. So ayan oh, naubos nila simot. So mga kaibigan, nakita nyo yung ating pagpapakain ng forage sa ating maalagang sisiw na 6 weeks old, 2 months old, at yung ating mga breeders, Rhode Island Red, Native, tsaka Pabo. Nakita nyo po kung paano ang dapat gawin. Simula sa paggagayat, sa paghalo ng feeds, sa paglalagay ng probiotics at tubig, at kung kailan to ibibigay. So sana may nakuha kayong kaunting idea mga kaibigan. At disclaimer lamang po muli, ako po ay hindi eksperto at alam ko po na maraming mas magaling sa akin na mag-alaga ng manok. Ito po ay aking sistema dito sa aking backyard at nakita nyo naman po na effective sa ating mga alagang sisiw at manok. Shout out naman tayo mga kaibigan. Shout out kay Mana Habits from Oriental Mindoro. Bisitahin nyo yung kanyang YouTube channel mga kaibigan, suportahan nyo rin siya. Pati si kaibigang Alex Farmers. So mga mababait nating mga subscriber na may mga YouTube channel din. So sumusuporta sila sa akin kaya susuportahan ko din sila. So bisitahin nyo po sila mga kaibigan.
Shoutout kay Jerry Malto. Shoutout kay Genesis Flux TV. Shoutout kay Enhenyerong Magsasaka. At shoutout kay Rodel Norono. So maraming salamat mga kaibigan. Kundi dahil sa inyo ay wala ako ngayon sa aking kinalalagyan. At salamat sa Diyos. Kung di pa ka nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Hanggang sa muli, God bless us all.